Dani Barretto, masaya na ang buhay kahit hindi nakakasama ang ama na si Kier Legaspi. Tila kontento na si Dani Barretto na tanging ang kanyang asawa at anak na si Millie ang kanyang nakakasama, maging ang kanyang mga kapatid na sina Julia Barretto, Leon at Claudia ang kanyang nakakasama sa araw-araw, maging ang kanyang mommy na si Marjorie Barretto. Tila hindi naman naghahanap ngayon ng kalinga o ng atensyon si Dani sa kanyang ama na si Kier Legaspi. Sa masayang bakasyon ni Dani Barretto kasama ang kanyang buong pamilya sa Amerika ay nakasama din niya si Bella at si Angelica Panganiban. Christine Reyes, mahal na mahal ang anak na si Amara, ibinida ngayong Pasko. Imbis na magpasalamat para sa kanyang karera at love life, ang ipinagpasalamat ni Christine Reyes ay ang kanyang anak na si Amara. Sa isang social media post nga ay ibinahagi ni Christine Reyes ang mga larawan ng kanyang anak, kasama na rin ang kanyang mga kaibigan. Ayon nga sa naging caption ni Christine, si Amara umano ang pinakamahalagang regalo sa kanya tuwing Kapaskuhan. Mahal na mahal niya umano ang kanyang anak na si Amara. Tila napaka hands-on mom naman ni Christine Reyes sa kanyang anak na si Amara. Buong pamilya ni Marjorie Barretto nakasama ang daddy ni Gerald Anderson. Tila napakasaya ngayon ni Marjorie Barretto dahil bukod sa kumpleto ang kanyang mga anak para sa Kapaskuhan at bagong taon sa pagpunta nila sa Amerika, ay nakasama at nakilala pa ng buong pamilya ni Marjorie ang daddy ni Gerald Anderson, ang boyfriend ng kanyang anak na si Julia Barretto. Bukod dito, naglagay pa ng caption si Marjorie na talagang peaceful, simple at meaningful ang kanyang naging twenty twenty-three at higit sa lahat ay pinagpapasalamat niya ang pagkakaroon ng kompletong pamilya. Unang Pasko ni Baby Bean sa Amerika kasama sina Angelica Panganiban at Greg with Ninang Bela Padilla. Tila super enjoy ngayon ang anak ni Angelica Panganiban at ni Greg Homan na si Baby Bean o si Amila Sabine dahil sa Amerika ito nagdiwang ng kanyang Pasko. Kitang-kita nga kung gaano ka-cute ngayon si Baby Bean at talagang umani ito ng maraming likes at komento. Muli namang reunited ang mag-best friend na sina Angelica Panganiban at si Bela Padilla. Bukod dito ay nami-miss nga nila ang isa pa nilang B F F na si Kim Chiu. Ruffa Gutierrez, masayang nakipagbanding sa mga kaibigan sa Japan. Tila isa ang Japan sa talagang pinupuntahan ngayon ng mga Pinoy lalo na kapag nagdiriwang ito ng Kapaskuhan. Lalo na ng mga celebrities, isa na nga dyan ay ang pamilya ni Ruffa Gutierrez.
Happy holidays!
Happy holidays from Japan! Konnichiwa.
Ang puti ko naman dito.
Traveling with the girls for the first time in a long priceless years. Yan ang naging bahagi sa naging caption ni Ruffa.